Tada! <laughs> Ano meron? Balita ko twenty-five years na kayo. twenty-five? Oh my gosh. Tagal ah, in fairness, tumagal kayo. Parang kailan lang, friend. Gusto mong hiwalayan si sir. Kaya sir, I'm happy for you. Hindi kay friend. <laughs> Ang galing, ang galing, ang galing. Sa lahat ng pinagdaanan nyo, grabe. Good job. Good job. Continue to be a blessing to each other, to your family, to your friends. Kaya continue lang yung inyong love and hate relationship. Lalo yung pagiging bully mo kay sir o kay sir ulit. Sa ngayon kay sir ako talaga. Galing-galing mo, sir. Grabe. In fairness, nakakaiyak. twenty-five years. Kaya nga hindi ako nag-asawa eh. <laughs> Oh, hindi ko kaya. I'm happy for you. For both of you. My gosh. So, saan ang ano? Saan ang handaan? Saan ang bonggang-bonggang handaan? O, ayan. Lumabas pa ako ng bahay para magkaroon ng magandang view para sa inyo. O, di ba? Napaka-special mo, sir. <laughs> Si sir ulit. Grabe. Galing. Ang galing. Sa lahat ng mga pinagdaanan nyo, no? I'm proud of you. I'm proud of you. Sa inyong mga achievements. Lalo na sa'yo, sir. Puro kay sir. Grabe. Happy, happy anniversary to both of you. I love you. I love you, friend. Alam mo naman yun. Masaya ako para sa'yo. Kaya, um, continue mo lang yung pagiging lukaret mo din. Ano? Maging masaya. See you pag uwi ko. Libre nyo ako ah, yung bonggang-bonggang silver ah, celebration. Ha? I love you. Enjoy!
Hello, good evening. May sasabihin yata yung mga estudyante ko sa inyo, ma'am, sir. One, two, three! Happy anniversary, ma'am, sir! <laughs> So, happy anniversary sa inyong dalawa. Um, sana mahabang, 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 mahabang panahon pa ang inyong pagsasama. So, idol ko nga kayo pagdating sa uh, married life kasi kayo ang uh, kumbaga nakikita yung pagbibigayan nyo, uh, pagmamahalan nyo talaga. Okay? So, God bless po and happy, happy anniversary ulit.
Hi, Sam and Jane! Happy twenty-fifth anniversary sa inyong dalawa. Alam nyo, sobra akong proud and uh, blessed na maging bahagi ng selebrasyong ito kahit sa pamamagitan lamang ng pagbati. Madalang na yung nakakaabot ng dalawampu't limang taon. Kaya naman, muli kong ipinapaabot ang aking pagbati. Happy anniversary sa inyong dalawa. At sana no, umabot pa ng golden years. Muli, happy anniversary! Enjoy! Bye!
Sam and Jane, happy twenty-fifth anniversary sa inyo. Nawa ay pagpalain pa ng Panginoong Diyos ang inyong pagsasama. I love you both!
Hello Sam, good morning. Ah, gusto ko lang bumati ng happy twenty-fifth anniversary sa inyong dalawa. Ah, naway humaba pa ang inyong pagsasama at ah, lagi lang pagmamahalan at pag-uunawaan ang laging ipapriority. Siyempre, si God ang una sa lahat. Happy anniversary! Happy twenty-fifth anniversary! Bye-bye, Sam! We love you!
Happy anniversary, Dynamic Duo! Uh, may the years ahead be filled with joy, growth, and a love that only deepens. Uh, cheers to your beautiful journey. Happy anniversary!
Hi, Sam and Jane. Happy anniversary! Now here at Ocean Park, Hong Kong. Yun lang. I pray that the Lord will bless you more. At palagi lang kayong maging blessing sa iba. Bye! Happy anniversary!
To the perfect couple. So, Ate Jane and Kuya Sam, happy, happy anniversary. Stay in love and God bless.
Happy anniversary, Kuya Sam and Ate Jane.
Anniversary,
Sina?
Tito Sam and Tita Jane.
More years to celebrate.
More years to celebrate.
Sana po, ma- marami pa pong blessing ang dumating sa inyo.
Sana po, madami pa pong blessing yung dumating sa inyo.
Maging masaya po kayo.
Tsaka may papakita po sa iyo.
Maging masaya po kayo palagi.
Ito po.
Kama.
Maging masaya po kayo palagi.
More adventure to come.
May case po ako.
More adventure sa'yo.
More adventures to come.
More travel sa inyong dalawa and more years to celebrate your anniversary. Love you!
Case! Love you, Case!
Hello, Tito Sam and Tita Jane.
Happy twenty-fifth Silver Wedding Anniversary to both of you. May God bless you always. And more uh, love and happiness to share. Love you both.
Surprise video daw to ni Sam sa'yo, Jen. Alam ko naman na lahat ginagawa ni Sam para mapasaya ka. Um, nakikita ko kung paano ka niya alagaan at mahalin. Ah, kaya ito, madami siyang pakulo sa anniversary nyo. Ah, happy anniversary sa inyong dalawa at mm, more love, more happiness, ah, more more years to celebrate. Ah, enjoyin nyo lang pagiging mag-asawa at kahit anumang pagsubok dumating sa buhay nyo, alam ko naman kayang-kaya nyo yan eh. Kayo pa ba? Um, basta ganon, ah, masaya ako sa inyong dalawa at mm, go for fifty years anniversary na uh, together, kayong dalawa pa rin. Ah, alam ko naman, Jen, na wala ka nang mahihiling pa, andiyan dyan si Sam at alam kong hindi ka pababayaan ni Sam at mm, well provided naman si, good provided naman si Sam. Mm. Ah, wish ko lang yung sa inyong dalawa, good health. Kasi yung pera kinikita yan at nauubos. Pero minsan kahit ma andiyan dyan, nagkakaroon tayo ng pagsubok na di natin inaasahan. Sana kahit anumang pagsubok dumating sa inyong buhay bilang mag-asawa, alam kong kayang-kaya niyo yung pagtagumpayan, kayang-kaya niyo yung lutasin. Ah, o God bless sa inyong dalawa at mm, sana sa mga han- hinanda ni Sam na surprises sa anniversary niyo, sana mas lalo ka pa niyang mapasaya. Alam ko naman na napakaswerte mo kay Sam. Yun lang, ah. Happy anniversary.
Hola! Wishing you both a happy silver anniversary, mga kapatid. Filled with uh, joy, uh, love, and everything your heart's desire. So, enjoy nyo lang yung buhay, mga kapatid. Uh, more videos at uh, more kape to come. More bonding together. O kailan matagal-tagal na tayong hindi nagkakapehan na, sir? Kailan ba ang pakame mo dyan? Ha? Kailan, saan bang date natin? O twenty-fifth, saan ba tayo? Lalafang? May food, may food lang ba? Okay, sir. Ito na ang wish mo. Ay, ito na pala yung request mo, hindi pala wish. So again, Sir and Inday, happy, happy twenty-fifth anniversary to both of you. Love you, sir. Love you, Inday, mga kapatid. Mwah, mwah. Salamat sa friendship. Love you. Enjoy your anniversary.
Happy anniversary sa inyo, Ma at Papa.
Ah, kayo ang naging inspirasyon sa, sa aming tatlong magkakapatid kung anong ang perfect relationship at pinakita niyo sa amin kung paano nga ba dapat solusyonan ng nagmamahalan ng isang problema. Ayun, maraming salamat sa inyo and more years to come.
Ay, happy anniversary sa inyo. Um, sana maging masaya pa kayo at maging strong dahil marami pang darating na challenges. At sana sa challenges na yun ay lalo pang ma-fortify yung relationship niyo. Yun lang at happy anniversary.
Happy twenty-fifth anniversary sa inyong dalawa. Ah, sana ah, tumagal pa yung pagsasama nyo. Uh, i-travel nyo pa yung mga gusto nyo i-travel, gawin nyo pa yung mga gusto nyo gawin sa buhay. Kami ay, ito mga kapatid ko, malapit nang matapos din at mae-enjoy nyo na lalo yung kung ano yung gusto nyo i-enjoy. Ah, tumatag pang pagmamahalan yung dalawa ni Papa, kayong dalawa ni Papa at Mama. Happy wedding anniversary!
Get, get out! Happy anniversary!
Happy anniversary!